Ang kalikasan ang ating yaman. Ngunit bakit hindi natin ito pinapangalagaan? Sa bawat hampas ng alon, huni ng ibon, at mga batang naglalaro tuwing hapon. Ang sariwang halimuyak ng hangin na humahaplos sa akin ay kay sarap damhin. Nakakalungkot lang na isipin na polusyon na ating nalalanghap ay dahil din sa gawain natin. Puno na nagsisilbing hangin natin ay huwag nating putulin. Kung tayo ay magtotroso, marapat na magtanim ulit tayo ng panibago. Nang sa ganon ay muling yumabong at puno'y muling umusbong. Kaya ngayon, habang may pagkakataon, tayo'y maging mulat sa katotohanan na kailangan natin kumilos at maging disiplinado para sa ikabubuti ng ating mundo. Kung tayo rin naman ang nakikinabang, marapat din natin itong pangalagaan. Kay sarap mabuhay kapag nandyan ang kalikasan na ating kailangan. Kung ikaw ay walang makain, pwede ka pumunta sa iyong hardin at kumuha ng iyong kakainin. Laking pakinabang ng kalikasan dahil kaya tayo nitong isalba sa kagutuman. Diyos na may kapal ang gumawa sa kalikasan, kaya dapat natin itong pangalagaan. At dapat natin itong mahalin tulad ng pagmamahal nito sa atin. Kapag tayo ay nangangailangan, hindi nag-aalinlangan na magbigay ang kalikasan. Mula sa ating pagsilang at pagtanda, andyan ang kalikasan na ating kasama. At sa paglipas ng panahon, kasama pa rin natin ang kalikasan sa pag-ahon. Kung umabot man tayo sa puntong tayo'y pababa, nandyan ang kalikasan na ating kasangga. Kung tayo'y malungkot at matamlay, kalikasan ang ating kaagapay. Sa pagpatak ng ulan sa bubungan, naririnig natin ang awit ng kalikasan. Kaya hangga't maaari, kalikasa'y ating pangalagaan. Nang sa ganon ay tayo'y kanyang pasalamatan. Dahil nung tayo'y nangangailangan, hindi siya nag-alinlangan na tayo'y tulungan. Kaya oras na rin para siya'y ating tulungan. Simpleng pagtapon sa basurahan ay sapat na para siya'y ating matulungan. Simpleng pag-segregate ng basura ay maganda na ang bunga. At sa bawat hampas ng alon, patak ng ulan, huni ng mga ibon, at ngiti ng kalangitan, sama-sama nating itaguyod ang ganda ng kalikasan na nagsisilbi nating ina.